Hello mga kalalabs! May panibago na naman po akong i-share sa inyo na itong tools na to napakaganda. Kahit sa earnings mga kalalabs, napakaganda. I-workout lang po natin. So bago po ang lahat, kung baguhan po kayo dito sa aking page na to, please don't forget to follow me at pakikalat na rin po ang ating video kapag nagustuhan niyo po ito para mas marami pa po tayong matutulungan ng mga kapwa nating creator, mga lalo na sa mga baguhan dahil hindi pa talaga nila sanayan kung ano nga po ba talaga dito ang mundo ng Meta World. So mga kalalabs, itong tools na ito ay kailangan lang talaga nating i-work out dahil napakaganda. Dito mo makikita or dito mo mabigay lahat ang inyong creativity. Kung ikaw ay mahilig ka pong mag-vlog or kung ikaw ay mahilig gumawa ng pag-editing or something, dito mo talaga mai-apply. Kung ikaw naman ay mahiyain mga kalalabs, talagang ano ka dito, ma-motivate ka dito na kailangan mong mag-focus. So, pero lahat ng tools mga kalalabs, i-explain ko rin po sa inyo. Itong tools na ito mga kalalabs, ang tinutukoy ko ay ang in-stream ads, long form video. So mga kalalabs, dito sa long form video, dito mo maibigay lahat ng inyong creativity sa paggawa ng vlog. Ito talaga ang mundo ng vlogging. Pero minsan naman kasi, may ibang mga content creator, ayaw nilang mag-focus sa in-stream ads or sa long form. It is because wala daw masyadong views. So mga kalalabs, hanggat hindi po kayo mag-araw-araw sa pag-upload dito sa in-stream ads, talagang hindi lalayo ang inyong mga content. Pare katulad po sa akin mga kalalabs, sinisikap po talaga dahil ang goal ko po ay vlogging. So sinisikap kong dito mag-post everyday sa aking in-stream ads para lumayo ang aking content. Dahil sabi ko nga sa inyo, ang in-stream ads at saka reels ay magkaiba po yan sila ng railways. Kumbaga, ang reels natin ay sa train na railways at ang atin namang in-stream ads ay dito po yan sa MRT ng railway. So mga kalalabs, ganun po yan. Pero nandyan po sila lahat sa ating timeline. Kailangan lang po natin i-work out. So mga kalalabs, ang nakaganda lang po dito sa in-stream ads dahil nga po maganda ang earnings. Kahit kunti lang ang ating views, makakagain talaga tayo ng earnings. Unless naman, ay hindi katulad sa Reels, kung mag-focus po kayo sa Reels, kailangan nyo po ng million-million na mga followers or kaya maganda ang pag-create nyo ng inyong Reels. Although, naggawa din naman pala ako talaga ako ng Reels, pero hindi talaga yung focus ko. Kumbaga, may pinokus din po ako, nagbibigay din po ako ng niche dyan or mga target na audience sa aking Reels, pero mas more ako sa in-stream ads. Ang Reels kasi mga kalalabs, kaya nagustuhan po ito ng karamihan dahil kahit hindi po sila makipag-engage sa kapwa nila creator, may mga views talaga. Pero mga kalalabs, tandaan nyo, ang mga views na yan ay hindi siya dikit. Kumbaga, hindi, walang ano siya, walang engagement na babalik sa inyo dahil kumbaga hindi natin alam, yan po ay dumaan lang sa kanyang news feeds at Na-scroll up lang kaagad, hindi pa umabot ng mga ilang segundo, yun. Hindi na sila babalik din sa inyong account. Although, ang sa in-stream ads naman, kalalabs, kapag ang isang content creator ay nanood, nakapag-like, nakapag-comment, every time na mag-upload ka po, mga kalalabs, ay palagi na pong dumadaan sa kanilang news feeds. So, yun po ang nakaganda sa in-stream ads kaysa Reels. So, ang Reels naman, mga kalalabs, maganda din naman siya kapag mag-trending. Kapag nasabayan mo ang trending or kaya kapag nakagawa ka ng magandang content. Dahil dyan, mga kalalabs, kahit umabot ka po ng 100,000 K views, ang earnings niya ay hindi pa rin tataas sa 10,000, $10. Kumbaga, nandyan pa rin po <laughs> yan sa $1 something, kahit 100K na po ang inyong views. Depende na lang din po yan sa places kung nasaan kayo. Hindi naman katulad sa in-stream ads na kahit nasa 2,000 ka lang na views, ay maganda na ang earnings. Kumbaga, sulit na po ang paggawa mo, ang pag-create mo, or sulit na ang pagod mo sa paggawa ng content. So, yun lang po ang topic natin for today, mga kalalabs. Hope na makakatulong po sa inyo na ma-realize nyo na dapat araw-araw po talaga tayo mag-upload ng in-stream ads at ang sa Reels. Although, ang live, kailangan din po natin yan kahit once a week makapag-live po tayo. Dahil kailangan natin ng live appearance para ma-recognize din po tayo ni Meta dito sa mundo ng content creator. Thank you for watching!